Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At update lang tayo sa katapos na laban mga bay, no, sa EASL sa pagitan ng TNT at ng Anyang KGC. Okay, so actually hindi na sila Anyang ngayon, dating pangalan nila yan. Ito pala yung team ni RHENZ Abando mga bay sa KBL. So nakatapat ng TNT sa kanilang pang-apat na laro sa EASL home and away. And sad to say, talo na naman yung TNT ng pang-apat na beses mga bay, ano? Sa home court mismo to ng team ni RHENZ Abando sa score na 105-97. So close fight naman, pumalag naman yung TNT mga bay. Yun nga lang, wala sa team si Jason Castro dahil injured, and ang dami nga talagang walang players ang TNT. So medyo nahihirapan sila ngayon dito sa EASL makasabay sa mga teams ng KBL at Japan B-League. Okay, so nanguna syempre para sa TNT si RHJ at si Quincy Miller. So by the way, I think parang last game na yata to ni Quincy Miller dahil papalitan na siya ng bagong import ng TNT na which is yung kapatid ni Rondae Hollis Jefferson na si Rahir Hollis Jefferson. May mga papeles pa yatang inaasikaso para tulungang makabawi yung TNT or kahit makasungkit man lang ng isang panalo. Okay, yun nga lang, yung current record kasi ng TNT ngayon is 0-4 kung hindi ako nagkakamali. Habang yung team naman ni RHENZ Abando is 2-0 sila. Second place sila. Nanguna yung Chiba Jets, unbeaten pa rin with 3-0 sa group standings nila. So I think wala na yatang single round robin lang ya. I think double round robin lang yata yung mangyayaring laban, 6 games per group. I think 5 games per group yung laban. And then isang game lang yata yung natitira sa TNT, and kahit manalo sila doon, wala na rin yata silang pag-asang makalusot pa sa knockout stage. Okay? So medyo masaklap yung nangyari ngayon sa TNT. Binandera nila yung import ng Anyang dito si Darrell Monroe mga bay, no, with 21 points and 10 rebounds. Habang si RHENZ Abando naman, nagkaroon siya ng 13 points and maraming mga highlights. Okay? Sayang na sayang, mga crucial baskets na nagawa ni Renz. Yun nga lang, kinapos yung TNT sa team ni RHENZ Abando. Sobrang lakas din talaga ng KBL team ni RHENZ Abando dahil sila yung defending champion. So, laglag na. I think laglag na yung TNT sa laban na to kahit manalo sila sa last game nila sa EASL. And I think yung Meralco, siguro may pag-asa pa yata yung Meralco kasi I think nakaka 3 games pa lang sila. So meron pa silang pag-asa. Pero yung TNT mukhang wala na talaga. So yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.